Last May twenty-two nga ay ginanap ang Miss Universe twenty twenty-four kung saan isa sa mga host ay si Alden Richards. Kaliwat kanan naman ang naging komento sa hosting style ni Alden. Ang sabi ng iba, parang pera o bayong ang hino-host niya at hindi pang pageant. Kaya ang tanong natin ngayon mga kamarisol, tama lang ba ang atake ng hosting ni Alden Richards na parang galit?
Yan, tama lang ba yung atake ni
Ayan, tama lang ba yung
Tama ba?
Alden?
atake niya?
Oo. Diyos ko, sana ma- huwag naman sana mapunta sa akin ay ano.
Diba? <laughs> Ano ba?
No.
Oy, eto nga, out.
Ah!
Ako yes.
Pero, pero habang...
Ay! Safe, maybe.
Ay, napaka-safe mo
Wow.
Ay, ano ba
Kayong dalawa
naman.
yan?
mag-away.
Ay, eto yan ha.
Sana yan na lang sa akin, ah.
Sana.
Eto po for debate lang ha.
Ay, Diyos ko, challenge sa akin to, ah!
Oh. Ay, sa'yo.
Diyos ko!
Ay, no.
No! Naku, patawarin mo ako, Alden, ha?
Ay, ni Alden. Ano?
<laughs> Diyos ko!
Diyos ko.
Oh, oh.
Sabi Tito Roldan, napanood kita.
Oh my God!
Ah!
Ay!
Sabi, dahil si Ruru Madrid, sabi ni Ruru, napanood ko kayo, sabi ni Ruru Madrid.
Naku, Tenten, ha?
Ay!
Carla, ha? Ano
<laughs>
Ah, di ba ate safe?
lang to, ha? Oo. Nate, ha?
Yes! Oo, ako muna.
Oo, go.
Para sa akin, tama lang yung atake.
<laughs>
Kasi 'di ba, parang parang tayo pag nag-host, this is not our normal voice.
Mm.
Kapag ka on-cam ka na, talagang lalagyan mo ng energy.
Energetic.
Talagang para Quezon City! Ganon. Yung parang marinig, Palawan!
<laughs> Ah.
Ganon. 'Di ba?
Ah.
Para marinig ng mga tao. At in fairness sa kanya, marami naman ang bumilib doon sa energy.
Oh.
Yung ganong pageant, kailangan talaga may energy ang hosting para talagang ano, maintindihan ka talaga ng mga nanonood. So I think tamang-tama lang talaga ang energy na ibinigay ni Alden sa pag-host niya.
O, tapos ang debate, wala na.
Yon.
Oh, panalo ka na.
<laughs> Ah.
Agree na ako sa'yo.
Oh, no, panindigan mo muna yan. Di ba?
<laughs> Eto, no.
Oh.
Di ba? Nako, paninigan ko lang to kasi ito nabunot ko.
Ah. <laughs>
Kumbaga, dapat siguro naging banayad lang yung pagkakasabi ni Alden. May energy pero may lambing sa dulo, parang ganon. Parang Quezon City. Something like that, di ba? Hindi yung ano talaga, parang galit nga yung sinasabi nila, parang galit, parang ano daw, pera o ba yung ang pag-host. Although, kailangan talagang bigyan ng energy yung ano, yung sinasabi ni Mildred, kailangan pero yun nga, iba ang nagiging dating sa ano, sa netizen.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya yung pinagkanuhan nila. So dapat siguro ah uh, nag-workshop or not nag-workshop siguro yung dapat siguro matutunan ni Alden kung ano yung tamang pagbigkas. Kasi tama naman yung pag-host niya eh. Pero yung ano lang, yung pag-deliver siguro, yun ang kulang. Yun sa palagay ko, na kaya no. Yun. Ang hirap ah.
Pero alam nyo, pero alam nyo mga friendship, si Alden, kung di ako nagkakamali, ilang beses na rin nag-host sa mga beauty contest, eh, di ba?
Ah.
So, kinukuha siya, ibig sabihin, mahusay siya.
Correct.
Pero eto, syempre, eto naman pinagdedebatehan namin, eh hindi galing sa amin, kundi galing sa mga netizen na nakapansin, di ba?
Okay.
Pero yun, tama din naman si Mildred, parang, parang, ay, parang sigaw-sigaw siya. Kaya lang, syempre, ta, yun, yun yung, yung energy, may energy siya. Kailangan, parang kami dito, pag nag-show, o kahit saan, nag-host kami, kailangan malakas energy, energy. Pero yung kay Roldan din, sa kaso naman ng principal, tama rin naman, tama rin, may lambing din kahit papano, di ba? Pero yun nga si Alden, eh, parang kung sa tingin niya, yun ang tama.
Yun ang ginawa niya. Kaya parehas na kayo may puntos, di ba?
Oo, pero
Ganon.
Mm, ganon.
ito wala na sa debate.
Oo.
Okay.
Siguro kasi iba din talaga yung live eh. Baka maingay din dun eh, 'di ba?
Mm.
Oo, parang
Kaya
Oo, oo.
lalakas.
kailangan ilalakas mo yung boses mo para feeling mo may ganung ano kasi na lakasan ko yung boses ko para mas ano, para baka matalo ng tao
Correct. Mm.
At saka ganito friendship, di ba minsan kasi, pag malumanay naman, pag sobra namang ano, para parang ano, ay wala namang kaluti-luti mag-M
eh. Mm. Walang buhay.
Oo, correct.
C, ay wala namang buhay mag-M C. So nilalagay ni Alden sarili niya.
Oo, correct.
Correct.
Ito binigyan niya ng energy, nilagyan ng ano, ng buhay.
Oo.
Aba, sila naman ang nagagalit kayo, galit daw si Alden.
Hindi, hindi mo alam kung saan ka lulugar, kumbaga si Alden, di ba?
Oo, oo,
Kagaya dati, Beauty, Miss Universe, meron ng babae na pintas, pin, pin, yan ang ngipin, pinintas-pintasan na parang ano, malamya daw, di ba?
oo, oo.
So, tama na si Alden, Istanbul!
So Olivia Culpo yata yung
Ayan na.
Pero alam mo, parang mas gugustuhin ko na yung ganyang
sinabi mo.
Oo.
ka-energetic, yung ganyang buhay na buhay ang
Oo.
Correct.
pagkaka-M C, kaysa naman yung ano, walang buhay.
Walang buhay.
Oo,
Di ba?
So, para sa akin, kanya,
oo nga. Yung parang gusto raw mamigay ng jacket ni Alden, may ganun pa ako
oo nga eh.
Oo.
nabasang netizen, di ba?
Pero bayo?
Oh, ano yung sinasabi nila dapat daw mag-seminar kanino?
Kay dapat daw meron pa ako nabasa, dapat daw mag-seminar kay Robi Domingo tsaka kay Luis Manzano.
Ganon?
Ganon, oo.
Ay,
Ay, hindi naman.
Oo, hindi
oo.
In fairness naman kay Alden.
naman.
At si Alden pa nag-host na rin sa mga noontime variety shows ng, ng ano, ng Kapuso
Oo. Ng Kapuso Network.
Oo.
Network. Eat Bulaga. Siyempre, nasanay na, nasa, na ano na siya.
Nung nasa G M A pa si Regine, yung first na show niya nung araw, silang dalawa ni Regine, di ba yung game
Oo.
Yes.
show or reality show ba yon? Parang
Correct.
Oo, correct. Pero in fairness, yung mga taga-Thailand, ah, nagagwapuhan kay Alden, ah.
ganon. Oh. At saka di
Hmm, fairness naman,
<laughs>
ba si yung first runner-up si Stasi, parang ganon, pinuri naman si Alden.
gwapo. Oo.
Oo, oo.
Oh. So, hindi lahat naman talaga ay ano.
You cannot please everybody
Negative.
Oh, at saka yung iba kasi, ang tinitignan yung kamalian eh, ang
talaga, no?
Correct.
Oo.
tinitignan yung kapintasan, pero yung kabuuan, hindi nila nakikita minsan eh, di ba?
Oo, pwede rin kasi sumakay sila sa ganyan, naging ano, naging content tuloy nila si Alden.
K- Kasi sikat si Alden eh.
Oh, pero ako tama ng ginawa ni Alden.
Oo.
Feel na feel niya pagiging host niya, tsaka may energy. Yan si Alden Richards, diba?
Oo.
Oo.
Correct.
Abangan po kung sabay manonominate sa Star Awards for Movies, diba?
Oo.